Guys, muli, si Lolo Kidlat nandito sa bundok. Galing ako ng Sierra Madre. Ngayon guys, dumaan na ako dito ng pakain ng aso. Yan guys, oh, ang gaganda na ng dalandan, ang daming bunga, oh. Ayun. Yan, ang daming bunga ng dalandan. Yan, oh. Yan. Yan, oh, abot na abot ko, oh. Ah. Yan. Ang dami nakakatuwa. Pati yung ano, oh. Pati yung mga atis ko nga, atis ko na kasi laki ng ulo ng bata, oh, yan, oh. Ah. Aber, sana siya. Ang daming bunga. Ayan, ayan, atis. Ang laki nito. Kasi laki ng ulo ng bata. Hybrid ito, hybrid. Ang daming bunga. Ayan pa, oh. Ayan, oh. Ayan, lalaki. Ang daming bunga. Dalandan, dami din. Wala na guys. Kawawa naman kubo ko guys, oh. Ah. Wasak na. Wasak ng kubo ng Lolo Kidlat.